Nagpahayag ng pagkadismaya si Senate Majority Leader Joel Villanueva sa Department of Foreign Affairs sa ipinasang report sa Kongreso na walang kahit isang nakasong Pinoy sa ibayong dagat ang acquitted sa mga kinaharap na kaso. Sa pagdinig ng Senate Committee on Migrant Workers, sinabi ni Villanueva sa data nga ng D F A na three thousand eight hundred sixty-three na pending cases sa korte sa ibayong dagat laban sa mga kababayan ay one thousand two hundred seventy-eight cases na hatulan ang mga ito sa iba't ibang kaso simula noong January hanggang June twenty twenty-two. Sa naturang bilang, eight hundred eighty-three Pinoy ang nahatulan ng fixed term sentence, sixty-three ang habang buhay na pagkakabilanggo at three hundred thirty-two naman ang napagsilbihan ng kanilang sintensya. Nagtataka si Villanueva kung paano nangyari na lahat ng mga O F Ws na may kaso ay convicted.
Tinitignan ko po yung report ng D F A sa Kongreso. Yung report po ng D F A tungkol po sa mga criminal cases recorded ng D F A uh, mula January to June of twenty twenty-two, nakalagay po dito zero, zero acquittal. Totoo po ba ito? Ah, kung hindi po, how many were acquitted? Kasi nakalagay po dito ah, zero yung acquittal from ah, January to June of twenty twenty-two.
Sinundan naman ito ng pahayag ni Senator Raffy Tulfo kung ganito yung datos ay nangangahulugan na walang ginagawa ang gobyerno ng Pilipinas para sa mga overseas Filipino workers. Ipinaliwanag naman ng D F A na ang zero acquittal ay hindi naman ibig sabihin na guilty na ang Pinoy dahil posibleng pending pa ang ibang kaso. Gayunpaman, aminadong D F A na kaunti lamang yung na-acquit ng mga Pinoy na may kaso sa iba't ibang bansa na halos wala pang isang dosena sa loob ng isang taon na.
Hindi po namin yan, in fairness, kung hindi man na-acquit, hindi nabigyan ng maximum penalty, no? At saka, ibig sabihin din, siguro, zero acquittal does not mean na, eh, baka mali lang yung pagkasulat, no? Lahat yon na hatulan na guilty, baka pending pa yung mga cases noon. So, in other words, hindi pa, hindi pa.
Well, uh, in your report, Mister Chairman, total convicted with finality. That is your report. It is not my report.
Yes.
The report came from D F D F A, so we wanted to <laughs> clarify right now.
Dahil dito, iginiit nila Tulfo at Villanueva na dapat magkaroon ng evaluation kung saan mahina ang representasyon ng bansa at bakit hindi na ipapanalo ang mga kaso. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.